Mukbang na sa guys. Tinuwa na sang buntugon. Inyong mukbang budget. Mukbang budget guys. Lagi na lang malunggay, alugbati. Takot takot kasi tayo sa ibang pagkain guys. <clears throat> Ganito kasi ako mag-change lifestyle guys. Gagawin ko talaga ang lahat guys para mabalik tayo sa normal na yung tiyan nating palaging kumukulo. Kayo guys, kumukulo bang yung tiyan nyo? Yung ulo ko palaging mabigat. Kaya yung batok ko palaging parang mangalay yung batok ko dahil sa ulo na mabigat. Yung tiyan mo parang hindi normal. Parang may kabag na palipat-lipat. At laging kumukulo. Hmm? Dalawang buwan pa lang ako nag-change lifestyle guys. Hindi ko nga alam yung ano tong sakit ko eh. Nakatulong din tong mga YouTuber guys. Yung YouTube, magpasalamat tayo sa YouTube at sa mga nag-YouTube kasi diyan natin na kita kung ano ang sakit natin, no? Yung mga doktor nag-YouTube at yung mga may sakit na katulad ko, tulad kung may na yung tulad nating may sakit ba, tulad yung karamdaman ba, yung may acid reflux at nagka-GERD, sa katagalan nagka-GERD na siya. Yun ang sa akin guys.
Sa awa ng Diyos guys, dalawang buwan kong simula, hindi na mabigat yung ulo ko, nawala na yung ngalay ng bato ko, hindi na masyadong kumukulo yung tiyan ko, may kunti pa. Kasi dalawang buwan pa lang kasi ako. Sabi kasi ng iba eh, yung iba tatlong taon sila na gumaling. Ako tiniis ko talaga hindi ako kumakain ng mga bawal guys. Kaya lagi lang malunggay, mga green leaves. Maganda na rin ang pagdumi natin guys. Noon kasi ano, minsan mahirap, hirapan ako magdumi kasi matigas yung dumi ko. Pero mukhang wala na, dalawang buwan na wala na. Pero ito, sobrang payat ko. Pero okay lang.